Yung selos pumapatayan, yung selos ay nagiging bayolente yan.
Sinasabi sa Biblia na huwag ka ikaw makikisama sa taong magagalitin. Huwag kang makikipagkaibigan sa mainiting tao. Huwag kang sasama. Basahin mo, sister, yung twenty, zero two twenty-four ng Kawikaan.
Huwag kang makipagkaibigan sa taong magagalitin. At sa mainiting tao ay huwag kang sasama. Baka ka matuto ng kanyang mga lakad at magtamo ng silo sa iyong kaluluwa.
Silo yan eh, kaya dapat pagka mag-aasawa kayo, titignan niyo muna baka magagalitin. At ang isa sa palatandaan ng magagalitin, yung seloso, kasi yung pagsiselos galit yun eh. Hindi totoo na yun eh, pagmamahal. Basahin natin yung Kawikaan sa six thirty-four.
Sapagkat ang paninibugho ay pag-iinit ng tao at hindi siya magpapatawad sa kaarawan ng paghihiganti.
Yung paninibugho, hindi yun pag-ibig. Kaya nagsabi ng iba, hindi. Yun yung masyadong paninibugho. Ay pag-iinit ng tao yun. At pagka pag-iinit, galit yung galit. At ang sabi sa Biblia, ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. one twenty ng Santiago, sister.
Sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos.
Kaya yung pagkagalit, kasama na ron yung paninibugho. Yung paninibugho kasi kawalan ng tiwala. At galit, merong nakatanim na poot. Yung mga yan, nangyayari yan sa isang taong hindi sumasampalataya sa Diyos. Kasi kung sumasampalataya ka, magtitiwala ka, sabi kasi sa Biblia, ang pag-ibig, lahat pinaniniwalaan, ang pag-ibig lahat inaasahan. Ang pag-ibig lahat binabata. Ang pag-ibig lahat tinitiis. Ang pag-ibig hindi nagkukulang. Kailanman sabi ng kasulatan, eh merong nakatanim na poot o galit, o pag-iinit sa kalooban, kaya laging nagseselos. At yan hindi magpapatawad sa kaarawan ng paghihiganti. Darating ang araw, gagawan ka niya ng mas masakit pa o mas malala pa. Yung selos pumapatay yan. Yung selos ay nagiging bayolente yan.